Guys, good morning. I'm here sa parking ng MOA. Ang aga-aga ko. Parang wala pang 10 o'clock. Nandito na ako pero puno na agad ang parking, guys. Andito ako kasi pupunta ako ng IKEA or IKEA. Kasi gusto ko makita kung ano yung mga bago nilang products, anong items ang meron sila ngayon. Alam nyo ba, ang IKEA sa Pilipinas daw, yung pinakamalaking IKEA sa mundo, sabi sa Google. Ewan ko lang ha, pero yun, pero totoo naman kasi talaga nakakapagod. Ang laki-laki niya, ang dami niyang showrooms, tas ang dami niyang, ang sarap tingnan, ang dami mong ideas na makukuha sa mga showrooms nila. And ang mga products niya, hindi siya ganun kamahal, tamang-tama lang yung price. And ang ganda ng quality, syempre, di ba, IKEA naman. So guys, samahan nyo ako, tingnan natin para kung dun sa mga tao na hindi pa nakakapunta ng IKEA, magkaroon sila ng idea kung ano bang meron dito, guys, no? Ha? So guys ha, let's go! Guys, sale ang IKEA. At laging swerte ako, laging natataon na sale yung mga pinupuntahan ko na lugar, guys. Ito yung kanilang restaurant dito. Yan. Hindi masyadong maraming tao today. Monday kasi. Ayan ang mga showrooms nila dito. Ayan. Iba't ibang styling ng living room, ng kitchen, ng bedroom. Ayan. Ito yung isa, oh. Tingnan niyo to. Ang ganda. Diba? Nice, no? Diba? Ito rin, maganda siya, oh. Tapos lahat ng mga items dito, kagaya nito, kunyari, itong ilaw, makikita mo siya doon sa pinakababa. Nandun yung parang pinakatindahan nila, yung parang warehouse. Tatandaan mo lang kung ano yung gusto mo, pati yung code niya or yung model number. Tapos pagdating sa baba, doon mo na lang siya hahanapin. Okay? Eto, nandito yung mga sofa. Ayan guys, ang dami yo. Mga sofa, couch, ayan, ganyan. Mga rocking chairs, nandito lahat. Mga throw pillows, nandito rin. Ayan, saka mga lamps. Ito armchair. Ito 3,990 na lang. Itong isa naman is 5,990. Guys, okay? Cabinets naman, nandito. Ayan. Ayan. Itong shelf na to, oh, 1,890. Oh. Diba? Oh.
Talagang lahat nandito na eh. Oh, yan. Minsan bibili ka, kakabit na lang sa kitchen mo. Kailangan mo lang ng tao para sila nang bahalang magkabit. Minsan sa IKEA, pwede rin yatang sila ang magkabit eh. Siguro may additional charge lang. Ang ganda ng mga ano nila, oh. Oh, mga aparador. Actually, ito ang gusto ko guys, yung ganitong look. Pati ito gusto ko to. Tingnan nyo to. Ito ay 1,990 na lang. Dati 2,490. Ang ganda, di ba? Ang ganda. Ganyan ang gusto kong look ng bahay eh. Diba? Ayan, oh. Ang ganda niya. Super nice. Diba? Oh. Tingnan nyo to guys, 8,990. Oh. Ang alam ko ito yung parang tumataas eh. Gaming desk pala to. Ang ganda, diba? Sa mga bagets na mahilig dyan, puro laro ng laro. Ayan. Magpabili kayo ng ganyan. Yan. Diba? Ayan pa guys, ang isa pa sa mga showrooms nila. Talagang punong-puno ng showrooms dito pag naman hindi ka pa nagkaroon ng ideas. Talagang ang dami. Ang dami mo makukuhang ideas dito, guys. Ayan, oh. Ito, another, ano na naman, kitchen showroom. Ito pa. Ito, kitchen showroom yan. Diba? Ayan. Sayang, hindi na to nakita ng mama at papa ko tong IKEA. Wala na sila nung nagkaroon ng IKEA sa Pilipinas. Tiyak na magiging masaya mama ko kahit na window-window shop lang. Masaya na yun. At least pasyal-pasyal siya. Ito yung mga hilig din niya yung sa bahay eh. Sayang. Oh, ayan. Diba? Ang ganda nito, oh. Cute. Ngayon, pag meron kang hindi alam, dito, oh, pwede mo siyang check-in. Check-in mo dyan yung price. Kung walang price, dyan. Dyan mo malalaman. Kung marunong ka gumamit. Ako hindi eh. Kaya hindi ko rin malalaman. Ito 60 pesos dati, 40. Ang cute oh. Mga ano siya, maglalagyan mo ng mga kutsara, tinidor. Kung ano-ano. Diba? Hi guys, ang sarap mamili kung marami kang pambili, no? Oh, ang daming makikita eh. Ang maganda dito. Oh, sobrang dami talaga. Yan oh. Diba? Ganda. Lahat dito maganda eh. Parang walang hindi maganda. No? Lalo na kung bibili ka, yun ang mas maganda. Pero okay na rin ako tingin-tingin lang. Kasi wala naman akong kailangan na. Okay na ako. Okay na kung ano yung meron sa bahay. Diba, guys? Tingnan nyo to. Yan naman ang sa bedroom nila. Pati frames meron sila eh. O, ayan. Itong ganito meron ako eh. Pero rocking chair. Dito ko binili. Nung bago pa lang bukas ang IKEA. Yun ang unang-unang binili ko dito. Pero ngayon, okay naman siya nagagamit. Para yung likod ko flat na flat pag nakaupo sa rocking chair. Kasi minsan madalas sumasakit na likod ko. O, tingnan mo to, oh. Di ba?
Ito. Bedroom, ano nila, showroom. Ito. Guys, oh. Suot ko na naman yung favorite ko na bulaklak-bulaklak na pantalon. Oh, na maluwag yung ibaba. Oh, guys. Diba? Guys. Ay, ito yung gusto kong salamin. Oh, diba? Yan yung gusto kong salamin eh. 7,990 siya. Kama, ayan. May 16,990, may 10,490. Minsan sabihin mo kung magkano budget mo, tapos sila nanghahanap sa'yo. Ayan, ito 20,990. Ayan. Oh, diba? Ito pa. Tapos yung mga side tables, ayan. Parang ito naman sa pambagets na room. Ayan, oh, diba? Pambagets. Kasi may mga special effects pa. Oh. Yan, ayun, nakalagay, treat people with kindness. Dapat naman. Ayan. Ito gusto ko to. Ito. Itong native na naman na to. Ang ganda eh. Yan, oh. Ganda, di ba? Tapos ito ang cute ng corner. Tapos ito ang kitchen. Tapos salamin na naman. Ayan. Diba? Ayun, yung buong cabinet na yun, 88,650. Yan, bibilin mo yan dito, sila na siguro magkakabit. Yan, yung buong yan. Alala ko yan yung tinignan ni Nyora dati eh. Diba? Oh, guys, oh. Ayan na naman, salamin na naman. Talagang puro tayo salamin eh. Punong-puno ng salamin talaga dito, guys eh, no? Sige, salamin lang tayo ng salamin. Oh, ang ganda, oh. Diba? Oh, ang ganda. Kasi ito yung bed niya. Ang cute, no? Ang cute niya. Kasi yan, may cabinet na rin. Diba? Ito pa nakakatuwa, oh. Ang cute. Ang cute. Ayun, kama. Ganda. Diba, guys? Galing. Cute. Ito na mga ano na, mga stuffed toys, stuffed toys. Pero ang stuffed toys ng IKEA, parang hindi ko masyadong gusto. Kasi parang yung ano nila, hindi masyadong cute yung mga itsura.
Hanger is 90 pesos. Ginagamit ko to sa mga hanger namin ng mga sleeveless, yung mga haltered. Kasi eksakto lang siya. 'Diba? Oh, mura. Oh. Ito 250 lang to. Box with lid. Ito, alam ko mura lang to. Meron ako nito 150. Ayan na siya, 150 oh. Tatlo na. Bali 50 pesos lang ang isa. Ito mga cutie-cutie na lang dito. Kasi mga stuffed toys, ayoko, hindi ko masyadong gusto kasi hindi ako nakukitan sa mga mukha ng stuffed toys dito. Parang hindi ko masyadong type. Diba? Ayan guys. Pero mura lang ang mga stuffed toys. Imagine ito oh, si Panda, 190 lang yan eh. Tapos ito ang laki-laki na, 990. Ayan oh. Kaya lang yung mga ano, hindi masyadong cute. Parang hindi sila masyadong nakakatuwa. Pero depende na rin. Eh, depende sa inyo kung natutuwa kayo. Pero ako hindi ako masyadong natutuwa. Okay, bababa na ako. Dito na yung market hall. Dito mabibili lahat ng items na nagustuhan mo. Dito mo siya hahanapin. Nandito siya lahat ngayon. Ayan o, mga pants. 590 lang. Set na. Ayan o, 590. Tapos ilang piraso na sila? Dalawa. O, diba? Kaya oh, ito lahat ng kulay meron ako kasi yung mga banyo sa bahay, bawat isa nilagyan ko. Tatlo, tatlo yung banyo, tatlong iba't ibang kulay. Kasi alam mo kung magkano lang yan? Magkano ba? 30 pesos. Ayun, 30 pesos lang oh, para pang brush sa mga gilid-gilid, yung mga singit-singit ng tiles. O, kuhang-kuha niya. Maraming kulay yan eh. Meron akong, yan, lahat ng kulay na yan meron ako sa bahay. Ito pa mga sponge, 50 pesos lang oh. 50 pesos sa mga sponge. Diba? Mga throw blankets. Ayan, 450 lang oh. May 150 pa nga eh oh. Ah, oh tama, 120 by 160 cm, 150. Ito yon. Ito yon, 150. Tapos ito yung mas, ano, 790. Yun oh, maganda kasi eh. Ito, 790 yan. O, diba? Ang ganda niya kasi eh. Ayan, ang prices. 1,290. Iba-iba. Ito, 1,590, 2,590. Magaganda, diba? Oh, iba't ibang kulay. Iba't ibang price. Depende siguro sa cloth, sa material. Alam mo tong ilaw talaga na to. Ang ganda talaga. Ayan, gusto ko to eh. Itong tatlong ilaw. Imagine, 1,690, isa lang yan. So, ito times 3 mo siya, guys. Oh, diba?
Dito na tayo sa mga frames. Frame area. Oh, marami dito talaga. Lahat. At saka mura dito ang frames. Tingnan mo to, ang ganda oh. 1,290. Eh, ang ganda ng sides niya oh, di ba? Ang ganda niya. Ito 890. Mga 890. Dito naman may 790. Oh, may 900. Iba-iba eh. May 900. Meron ding mga alarm clocks and wall clocks pala dito. Dito ang alarm clocks and wall clocks. Ayan, ang dami. Kaya kung kailangan nyo ng mga frames, wood frames, ito 590, oh, 400, imagine. O 600. O, ito nga, ito naka-sale, 790, dati 990. Tapos dito mga 390 lang, oh. Oh. Diba? Ang mura. Oh. Guys, ito mga ilaw. Ito talaga magaganda ilaw sa IKEA. Napansin ko eh. Mga ano siya, yung mga mura. Di naman mura, pero I mean, kesa naman sa iba, mas mura talaga. Oh, ayun oh. Oh, tingnan mo oh. Ang gaganda ng ilaw. Diba? Oh, ito tingnan mo oh dito. 1,270 ang bilog na yan. Oh, naka-sale siya. Dati siya 1,590. Ito nga 990 lang eh. Imagine mo ito 990. Yan oh, yan, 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 yan. Oh, di ba? Ang mura. Oh my God, ito oh, 490. Ganito yung pinalit ko sa kusina namin. Binili ko sa SM Home. 990. Yung pala dito 490 lang. Diyos ko, day. Ano ba yan? Mas mahal pa pala doon. Ito 1,290 oh. Dapat pala ganyan na lang binili ko. Yung binili ko 990. Tapos ganun lang kaliit. Ayun. Ganun lang nilagay ko sa dirty kitchen. Tapos ito pa. Oh. Diba? Dami talagang maganda. Table lamps naman dito. Table lamps. Ito, natutuwa ako dito. Ang cute, oh. Gusto ko yung talaga yung mga ganyan. Oh, 890 lang, oh, diba? Gusto ko yan, eh. Kaya lang, saan ko naman ilalagay? Ito rin, tagal ko nang gusto nitong mga to. Yan, yung mga ganyan. Yan, gusto ko lahat yan. Yan. Pati ito, gusto ko rin to. Oh, 590. Imagine, my God. Oh, diba guys? Oh. Ito pa yung isa kong gusto. Yan, matagal ko nang gusto yan. Kaya lang wala kasing paglalagyan eh. Saan ko naman ilalagay, di ba? Ayun ang live plants. Oh, nakabili na ako dati dito, money tree. Tsaka marami na ako nabili pero hindi successful. Medyo na deads. Ayan o, na deads. Ito, 180, yung mga ganyan. Oh.
Tapos ito yung medyo mas malaki-laki. Uy, 100. Alin ang 100? Daxcus? Ano yun? Ito. Ito, ang ganda oh. Tuna yan. Tuna yan. Ito oh. Ito maganda. 490. Rubber plant yan eh. Na-deads yung ganyan ko. Pero yung sa kapatid ko, kay Aleli, talagang ang ganda pa. Hanggang ngayon, ang laki-laki-laki na. Ang galing niya. Mana sa kay Papa. Magaling sa halaman. Nabuhay niya hanggang ngayon. Ang taas-taas na nga nung sa kanya. Dito rin niya binili sa IKEA. Yung sa akin, deads. Ito sana ang gusto ko, yung malaki. Ayan oh. Ayan ang gusto ko. 690. Pero pwede na kasi dati ang mahal na mga rubber plants. Nung usong-uso ang halaman, di ba? Yung kasagsagan ng pandemic. Talagang ang halaman, boom na boom, mahal. Ngayon, medyo mura-mura na siya ngayon. Nagmura-mura kahit papano. Ayan pa, pots guys, oh. Pots, ayan, lahat ng ano, pots. Merong native, may mga basket type, tapos meron ding mga ceramic, merong plastic, lahat, ayan, complete. Ganito, meron akong parang ganito, meron akong ganito pero rocking chair. Ayan o, yung ganyang material. Ayan, ganyan yun. Rocking chair, 5,950 rin ang ano nun, price nun. Ayan. Ayan, guys, diba? Malapit ng palabas, malapit na, konti na lang. Konti na lang, tapos na. Hindi ko nga nalibot pa lahat eh, kasi parang hinihingal na ako. Ang thunders, diba? Hindi na masyadong carry. Ayan. Ito pang mga garden-garden naman to. Ayan, o kung kailangan nyo ng things for the garden, o ayan, meron dito. Diba? Dami, complete talaga eh. Talagang nandito na lahat. Swerte natin, nagkaroon tayo ng IKEA dito sa Pilipinas. Diba dati, pag nasa ibang bansa, excited kami mag-IKEA kasi nga wala dito. Pero ngayon, okay na. O ito, 170 lang, anti-slip. Di ba hinahanap ni kapatid? Ganito, ni Mob. O, 170 per piraso. Pag yata 400, pag ito, ilan to? Ah, marami. Pag 400. Yan. Dito naman ang carpets na. Ayan, carpets, rugs. Nandito na tayo sa carpets and rugs. Ito nga, oh. Diba? Ito bilog. Ito yung gusto ko eh. Alam mo naman ako, mahilig ako sa mga colorful, colorful. Ito gusto ko to, itong 1490. Yan ang gusto ko, type ko yan. Kaya lang, ang mahal. Wag na, okay na. Okay na yung luma akong carpet. Go na yun. Ito pa. Yan, ganyan ang mga gusto ko. Yung mga dito. Ito, gusto ko to. Ito, 99. Ang mamahal naman kasi ng gusto ko. Ito rin, gusto ko rin to. 20,000, Mariosep. Ah, ito, mura-mura. Kaya lang, di naman kulay ng bahay ko. Ito, ang ganda, oh. Gusto ko rin yan. 8,490. Ito, gusto ko rin to. 9. Ito ang gusto ko talaga. 19. My God, ang mahal naman. Wag na. Ang mahal.
Okay na. Ha? Okay guys ha, wait muna ha. Mamaya ulit. So guys, eto na, malapit na tayo. Pa-exit na to halos. Ito na yung parang pinaka-warehouse ng mga stocks nila. Parang market hall ang tawag nila dito. Ayan. Dito mo na pipiliin yung mga kailangan mo na napili mo dun sa mga display, sa mga showroom nila. Hindi mo pwedeng kuhanin yung naka-display. Kukunin mo talaga siya dito. Tapos nakalagay naman eh kung out of stock. Diba? Kaya ayan, ayan guys. Okay na. Palabas na ako, mag-exit na ako. Ha? Okay guys? See you, see you. Guys, ayun o, yung Swedish Bistro. Tapos dito meron kang mabibilihan food market nila paglabas mo ng IKEA. Ayan o, nandyan, meron. June 2, para alam nyo. Alam nyo kung hanggang kailan pa pwede pa kayong humabol. Okay, guys? Bye.